At isa sa mga nagtulak sa akin bakit ako nagbalik Islam, dahil dun sa pagmamahal ko kay Jesus Christ, kay Jesus. Kasi bakit? Marami katanungan eh. Yun ang dividing, yun ang parang borderline ng Islam tsaka sa Christianity, si Jesus Christ. Actually, sumasamba rin naman ang mga Christian sa nag-iisang Diyos. Yun nga lang, tingin nila kay Jesus Christ, siya yung Diyos. Pero sa atin sa Islam, si Allah. Nagkakaroon ng 3 in 1 sa kanila. Subhanallah. So, alhamdulillah, at sa pagsasabuhay ng Islam, yun nga, at sa pagtuloy-tuloy na pag-aaral sa Islam, ay nandito tayo ngayon hanggang ngayon na nag-exit ako sa Saudi Arabia since 2019. At una po ang aking naging jamaah ay sa may Quezon City. Sa Quezon City. Kaya marami ang nagtataka bakit may mga Muslim, sino ba yung mga balik Islam. Hanggang sa ngayon na nandito na po ako sa Pampanga since 2022, ay hindi sila aware. Sino ba yung mga balik Islam na yan? Kaya minsan nagtataka ako sa sarili ko, siguro kulang pa talaga yung information dissemination. Kasi bakit hindi nila alam? Kasi mataas pa rin yung discrimination sa ating mga Muslim. Kasi pag tinatanong mo, ano ba yung balik Islam? Sila mismo nagtatanong, ano ba yung mga balik Islam? Sino ba yung mga balik Islam?